Malaki yung magiging advantage nyo kapag meron kayong support na Floryn. Lalo na pag pinagkatiwala sa inyo yung buff na may five percent adaptive attack at magic damage. Kaya dito medyo malakas ang loob ko mangharas. At di ko nga alam kung bakit nauuso itong Helcurt na roamer.
Aras.
Papatunayan ko lang sa inyo na uubra lang yan sa mga bata. At yung Yu Zhong medyo nakakabastos nga rin talaga to kasi may kampi kaming babae.
Ta.
Tignan nyo lang sa dulo kung paano ko palupaypayin yung Yu Zhong. At dito nga kahit medyo lamang kami ay di kami masyadong lumalalim.
At
Hinihintay namin yung dalaw ng core para masecure ko na walang magkakamali.
at
Lagi nyong iisipin guys kapag nag-E M M kayo, kayo ang second option para ipanalo ang laro.
at kung patulog-tulog ka sa pansitan at hindi ka nakafocus, ikaw talaga yung masisisi.
Ikaw. At yung Helcurt, sinusubukan nga kaming gulatin dito. Medyo may damage na rin siya dito.
Pero
Hindi pa rin enough yon dahil may Floryn kami.
dito nyo makikita yung difference sa marunong at sa mga nagpapauso lang na Helcurt na roamer. And dahil sa kagagawan niya, nadamay patuloy yung Savior sa kanya.
Mer.
Pero nadali din ako dito. Yung medyo nakakatunog-tunog na sila na medyo tumataba na ako ng konti, dumalaw ng tatlo katao sa akin dito. Pero buti na lang maagap yung ating core na nakapag-respo agad. At dito susubukan tayong gulatin uli ng Helcurt pero hindi ata uubra na yan, para sa mga bata lang talaga yung mga ganyang roamer na Helcurt. Kahit sabihin mo damage build ka ba, basta pag may Floryn kaming kasama, buhay na buhay na kami dito. Nasa ninety-five star kasi kami dito. Kung ganyan ipipick nyo sa high rank at nakatapat talaga kayo na marunong mag-support, talagang kukulatain talaga kayo.
Ito eh.
At dito, nagpakita na ngayon nagsasabi ng lupaypay, ng bastos ng babae, kaya yan, nilulupaypay na namin siya ngayon.
Ayo. Yung
At yung nabuild ko na nga yung Rose Gold, Corrosion Scythe at Demon Hunter.
third
Tingnan nyo kung gaano tayo kasakit. Hinahanap ko ngayon nagsasabi ng lupaypay pero nasa baba pala siya. Tingnan nyo, nangangalambot na at nanlulupaypay na yung Yu Zhong. Ngayon mo sabihin kung sino nanlulupaypay sa atin ngayon. Tapos yung sinabihan ko siyang cute, tignan nyo yung sasabihin niya. O bakit? Kasalanan ba namin yun? Kasalanan ba namin kung maingat talaga kami maglaro?
laro.
Tapos nagsalita na yung babaeng sinabihan niya ng lupaypay. Kaya kapag nandito na kami sa stage na tatlo na yung item namin, malabo nyo na kami mapigilan kahit magsama-sama pa siguro kayo. As long as nakadikit sa akin yung flooring, kahit sino sigurong tikbalang nahaharang sa amin ay mapapaslang.
Lang.
Mapapansin nyo, nakalink na yung akin dal kaya sobrang layo na lang range na naaabot niya. Pero yung napitas yung flooring namin dito, medyo nag-asim ako pero hindi ko na rin kasi mapigilan. Pinasok ko na rin din sa loob pero nabigyan tayo. Kaya yung mga tikbalang dito, sinusubukan pa tayong gulatin pero wala, iba talaga pag may floryn kang kasama. Talagang hindi ka basta-basta magagalaw ng kahit sinong tikbalang na nasa harapan mo. Kahit yung Savior dito, hindi na rin mapakali sa damage natin. Yung nakuha na natin yung full item dito, tignan nyo, natataranta na yung kalaban.
Yung
Hindi na nila alam kung <laughs> sino ba talaga yung dumadamage sa kanila. Pati yung nagsasabi pa nga ng lupaypay, tignan nyo, siya yung nanlulupaypay ngayon. Ano, nakalunok ka na ba ng santol?
ano
At nakaminyak pa nga tayo dito. At pinipilit pa rin nilang lumaban kahit na nahihirapan na sila. Siguro the last crush na rin naman ito para sa kanila. Kasi umaabante na rin yung mga creeps namin. Tapos hindi ko na rin paliligtasin tong carry. At isasabay ko na rin dito yung Fredrinn. At in-inspire na natin kahit itodo pa rin lahat ng skill eh.
up
Tapos nagulat ako, nandito pala si Lupaypay. <laughs> Nilulupaypay ka na ngayon. Basta ang pinaka lesson learned dito guys, ayusin nyo yung pick ng support. Wag na wag kayong sasabay sa uso na Helcurt roamer. At tignan nyo yung pangalan ni Lupaypay.
R.
Siguro nang Lupaypay yung pera nito sa sugal.